Time check po natin is seven thirteen in the morning. Ayan, nandito po ako ngayon sa mother ko. Ayan, nandito po ako ngayon sa mother ko at mamaya, mamaya-maya po i-arrive po ako papuntang Quirino. Bibisitahin ko po yung aking mga anak sa Quirino. Ayan po, nandito po ako. Ayan po yung bahay ng aking mother. Ayan po yung palatandaan, yung mangga. Ayan po yung bahay nila. Papasyalin ko po yung aking mga anak sa Quirino. So mag-start po na naman po ako dito sa aking, sa ating destination dito po sa Rizal, Santiago City. Ayan po yung daan. Ayan po yung daan papuntang highway. Ayan. Along the highway. Ayan yung bahay ng mother ko. May tindahan dyan. Ngayon lang po ulit ako nakapag-upload ulit muli. Matagal din po ako hindi nakapag-upload. Yan, si kapartner. Maya-maya po ng konti, arrive po tayo. Bibili lang po tayo ng mga ilang may idadala. Ilang may idadala dun sa aking anak. Yan po. Yan po yung bahay niya. Ng aking mother. Maraming maraming pong salamat.
Sa mga sumusubaybay, gumagaba at nagpa-follow po sa aking profile account and then sa page po.
Bulan pa to.
Samahan niyo po uli ako papuntang Quirino. Mag-start po ako dito.
Yung lokal yun lang ah.
Papunta po ng Quirino.
Hindi ka mo.
Mga, mga ilan mga madadaanan ko po. Kuhanan ko po ng mga video upang makapag-upload muli tayo ng mga panibago.
Tinitong kalo ko. Buka naman na muna. Yan, wala sa mga.
Mga bagong upload uli
Akakayang utusan na ngayon.
ay mga ipapakita sa inyo. Yan yun po yung papuntang highway. Yan si kapartner.
Tulong na.
Dito po ako kay kapartner. Yan. Samahan niyo po ako papuntang Quirino. Bali, tumawag po yung aking anak kagabi. Yan po, umantabay po kayo sa aking pagbisita po sa aking mga anak sa Quirino. Subaybayan at samahan niyo po ako. Maraming maraming po salamat.